Sa amin pong pagsasaluhan ngayon. Maraming maraming salamat po sa kasayahan din namin ngayon, Lord, as we welcome another year.
Oy, sayaw ah, sayaw. Tulungan niyo ako pag may sayaw-sayaw dyan sa report. Ah, gagaling ah.
Burger sa akin.
Oh, sige na, oh. Next mo na, ha? Oh, ulit, ulit. One, two, three, go. Siopaw. Siopaw yun din. Siopaw. Oh, siopaw, siomai, suman. Okay, one, two, three, go. Siopaw. Oh, last na ha, last na. Pag mali pa, wrong na ha. Tapos dapat one, two, three, wala na ha. As in yung unang-unang action, dead ka agad yung pag mali. One, two, three, go!
Lolo mo naman! Alam namin gusto mo ng premyo.
One, two, three, go!
One, two, three, go!
Sasabihin ko kung ano yung ginagawa ko.
Oo, kasi hindi magbabago yun ha. Yun lang yung movement mo ha.
Alam ko lang naman kung anong ginagawa.
O sige, okay mo.
Nagtatanggal ko ng langaw sa ulo.
Ikaw.
Nagsishake ako ng French fries. Ikaw.
Ah, kinakamot ko yung ulo ko.
Si
Ikaw.
Kinakamot ko din yung ulo.
Bawal na. Okay, mama, dito ka. Tatayo mo na doon.
Oo.
Ito, P. Ikaw mag-isip kasi buti na lang ikaw mag-isip.
Kumakalakpak ako. Nag-grate ako ng cheese, eh, ikaw.
Naglalaba ako eh, ikaw.
Nagpupunas ng sahig.
Pwede, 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 pwede.
Baka binuhat niya
Ah,
Nagluluto ako eh, ikaw.
Nagpapahid ng alikabok.
Ikaw.
Nagpapatay ako ng itlog eh, ikaw.
Pwede nagpupunas at papahid.
Nag-grate ng gulay.
Ikaw.
Ikaw! Hihiwa ako ng gulay eh, ikaw.
Nagpupunas ng sugat, eh, ikaw.
Okay. Patopi.
Ang mga senior yung mananalo ah. Mga matanda sa mananalo.
Bato, bato, pick. Ikaw, ikaw mag-isip. Ikaw pala yung mag-isip. Ah. One, two, three.
Eh, ano yan?
Nagbabasa ako ng dough, eh, ikaw.
Nagkakarambola pang linggo.
Nag-iikot ako ng kandila, ikaw.
Nag-aayos ako ng yoyo, eh, ikaw.
Nagpupunas ako ng bilog, eh, ikaw.
Nag-aayos ako ng lababo, eh, ikaw.
Okay, oh. Yung mga panalo ha, si
Meron ako.
Ingrid, si Mama, si Tita, at si Marian. Oh. Kayo, kayo. Okay, ikaw mag-invent.
Nagtitimpla ako ng milk tea, ikaw.
Ayan, yan.
Ito, nagkakamot ako ng baba, ikaw.
Okay, Batopi.
Bakit ba?
Ah, Batopi.
Bakit?
Okay, mag-isip ka ma. One, two, three, go.
Nag-shake ako ng kamay, ikaw.
Ay, describe mo yung ginagawa niya.
Oo nga.
Bakit? Dapat yung ginagawa niya. Naiinitan ako eh, ikaw.
Nabubugaw ako ng langaw, ikaw.
Napaso ako eh, ikaw.
Eh, mainit eh. Bakit?
Sila tita na, oh. Bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Parehas tayo yan.
Okay, ikaw na.
Isa tayo.
Ikaw mag-isip dito, ha? Okay, one, two, three, go.
Timpla ko ng pintura, ikaw.
Kape, siyempre.
Walang tigil.
Nagigisa ako ng ulam.
Walang tigil.
Eh, ikaw.
Eh, ikaw.
Oo, tuloy-tuloy lang.
Tuloy-tuloy.
Naghahalo ng simento.
Eh,
Eh, ikaw.
Naglalaba, eh, ikaw.
Eh, ako naglalaro.
Laro lang, walang away.
Tumatakbo.
Oh, James Harden yun, James Harden. James Harden yun eh.
Bawal.
Pagkatira ng tres, James Harden.
Okay, oh, yung mga panalo, Battle of the Winners. Sige. Mama. Ito eh. Ano to ha? Hanggang sa Ingrid, dito ka.
Battle of the Loser, wala.
Wala. Oh. Ingrid, kayo muna ha. Ito hanggang sa maubos ha. So,
Sino mananalo sa amin?
Oo. So, sino yung mga panalo? Okay, one. Isa-isa lang muna. Kasi siya yung pangalawa. Bato, bato, pick.
Ako, araw pa pala si Ma'am.
Okay, o, ikaw tama mag-isip ha.
Ito na, ang the best.
Sarap kayo dito.
Tuloy-tuloy yan.
Tuloy-tuloy ha. Walang stop yung action ha.
Lahat.
Okay, one, two. Hindi, basta ako na magsasabi, oo. Basta pag nanalo kayo, walang tigil ha. Yun at yun pa rin hanggang sa ma-dead lahat ha.
Lahat. Okay,
So kung ano yung maisip mo, halimbawa ganyan ka, di, as lahat yan, hindi ka titigil ha, hanggang matapos.
Hanggang matapos, ganun pa rin.
Okay, one, two, three, go.
Nagsashampoo ako ng buhok, eh, ikaw.
Nakamot ko ulo ko, ikaw.
Ulo ko, ikaw.
Ah, binabalakubak ako, ikaw.
Tatanggal ng balakubak, eh, ikaw.
Balakubak na yung sinabi mo?
Oo.
Ah, nagbabalak ka. O, sige. Ah, nagmamassage ako ng ulo ko. Ikaw.
Nag-iisip ako, eh, ikaw.
Ah, nagmamana ako, eh, ikaw.
Nagtatabog ako, eh, ikaw. Nagtatabog kamay ko, eh, ikaw.
Gusto ko mag-isip si Tita Kati.
Nanood ako ng TV habang ganyan, no? Eh, ikaw.
Minamasahe ko yung ulo ko, eh, ikaw.
Ay, sabi ko na yun.
Sopas. <laughs> Ang gulo ng buhok. Ang gulo. <laughs> Ang gulo ng buhok.
Okay, okay.
Magulo mo ako, eh, ikaw.
Oh. Ito na muna. JC, kayo ni Mama.
Ano naman, ganun pa rin?
Ganun pa din. Ay, mag-imbenta naman. Mag-imbenta naman kayo.
Hindi, ano lang, change the lotion lang.
Ganun talaga yun.
Change the lotion.
Oh, go.
Matira ano,
A topic na.
Ay, di ba, ikaw nanalo.
Oo, panalo.
Oh, ikaw muna. Mag-isip. Pag nag-breakdown siya, bahala ka.
Ikaw muna.
Ah, one, two, three, go!
Nagmamarch ako, ikaw.
Nagja-jogging ako. Ikaw.
Ah, nag-brisk walking ako, ikaw.
Nangangalay yung paa ko, ikaw.
Ah, nagtatayo lang ako, eh, ikaw.
In-stretch ko na yung tuhod ko, ikaw.
Ah, na-stretch ko rin yung legs ko, ikaw.
Okay, wala na.
Ayan na.
Si JC man.
One love, brotherhood.
One,
Jace! Jace!
one, two, three, go.
Kakamot ang itlog ikaw.
Minamassage ko yung itlog ko, ikaw.
Nagluluto ako ng tinapay ko, ikaw.
Hinahawakan ko yung puwet ng kapatid ko, ikaw.
Papagatas ako ng baka, ikaw.
Hinahawakan ko yung dede ng pusa namin, eh, ikaw.
Nagmamagic ako, ikaw.
Nagkakamot ako ng...
Oh, ikaw na.
Gab, ikaw.
Gabi ko pa. Oh.
Kiara, ikaw mag-isip.
Ikaw yan.
Patay ka.
Oh, ikaw.
Wala!
Panalo ka agad.
Okay, okay. Next, Tita Karen.
Ako pa rin.
Oh, ikaw pa rin. Ako, bahala kayo. Oh. One. Oh, ikaw pa rin yan. One, two, three, go.
Nagsusuklay ako, ikaw.
Ako nagkakamot ng ulo kahit walang buhok.
Ikaw.
Eh, ikaw.
Ito, nagkakamot ako ng ulo ko, ikaw.
Ikaw.
Ah, wala.
Wala na.
Sinabi na.
Ano ka ba? Lotion ko.
Niya, ng ulo niya. Nagkakamot siya ng ulo niya. Okay. Ingrid na, kahit na Okay.
Ba yan, natalo mo ba?
Ingrid, tsaka si Mamsi.
Pinagbigyan, siyempre.
O, Mamsi, ikaw daw mag-ano. Mag-isip.
Pinagbigyan, kaya.
Mamsi, oh, Mamsi.
Ayan na,
Minamasahe ko mga daliri ko, ikaw.
nagsiselfone, magdamag, ikaw.
Oh, ano, dire-diretso, be.
Pinapatay ko mga kuto mo, ikaw.
Nagpapasuklay ako kay Papa eh.
Kinukuha ko yung suklay ni Mama, pinipisa ko.
Ako, naglalaro ako ng mga daliri ko, ikaw.
Nag-cellphone
Ako nang nagkakati yung mga daliri ko.
Ako, nililinis ko ang mga kuko ko, marumi, ikaw.
Go, lagot ka.
Ako kinukuha ko yung mga madumi ko sa kuko ko.
Ay, parehas. Parehas. Talo. Very good. Okay. Congratulations. Ang winner natin is Tita Karen.
Mama Karen! Mama Karen!
May space, may space. Okay.
Kaya nga, inaabot.
Okay, one. O, mamaya kayo dyan. Ay, hindi. Abante kayo dito. Yan, para magkasya sila Ryan. Tapos mas pasado rin. Okay. Dapat, una question ko, haharap kayo ha, dapat parehas. So, kayong dalawa ha. Okay, so ano ang favorite, ay ba, hindi naman favorite. Disney character. Harap.
Mickey Mouse, ganun.
Yan, tama.
Common yun.
Oo nga, tama, common.
Disney ba yun? Oo nga, Disney.
Disney yun.
Okay. One, two, three. Kulay!
Blue. Gulay!
Kula! Ngongo! Ngongo, ngongo! Ngulay!
Oh, wala. Ano kung dalawa?
Gabi! Gabi!
Oh, sarado.
Bimbo.
Gulay!
Okay.
Ang partner ko, bukol! Kaya tumigil ako sabi niya, blue. Sinabi mo, talong.
One, two, three. Bigyan niyo ako ng sabay dapat ha. Bigyan niyo ako ng number!
Three!
Okay, 1 point. Ulit na kayo.
Madulas ka, tama, madulas.
Okay.
Aray.
One, two, three. National hero!
Jose Rizal! Nauli, nauli!
One, two, three. Maganda sa pamilya!
Susan!
Talo kayo. Talo. Talo.
Sorry, Mama Susan!
Okay.
Sabi mo, be? March!
One, two, three. Pinakamaingay sa pamilya.
Sino sabi niya?
Talo. Okay. Pinaka
Kel, later.
Magaling magsayaw. Parang ang tagal. Isa pa, isa pa. Mabilis dapat ha. Pinagloloko ko nitong dalawang to eh. Pinaka-paboritong suotin ng lalaki. Wala. Talo. Jersey? Okay, yung mga nanalo. Wait lang. Si... Oh, dito, dito yung tatlo.
Dalawa.
Dalawa, okay.
Ay,
Sabay ah, sabay kayo. Hindi, sabay. Sabay.
Anak, wala ba nababasa?
Sabay. Okay, oh, may space, may space. Para Okay.
Tanggalin natin yung balot.
Okay, one, two, three. Bangko! Wala, wala.
Wala si Darren.
Oh, one.
Wala din dito.
Wala nga, wala nga. Oh. Doon nga kayo, doon ikaw mag-judge doon. Hindi ko marinig eh. Oh, ulit, ulit. Wala, hindi nakasalita si Mama. One, two, three. Probinsya sa Pilipinas!
Visayas!
Okay, panalo sila, sila dalawa. Okay. So, exchange gift naman tayo dahil matatapos na tayo.
Uno.
Paban, paban, Happy New Year!